Ayun na, wala na. Wala natira. Oh, yan po ang mangyayari sa inyo. Pagka, oh, tingnan nyo. Dami. Cloudy day. Ayan, magandang buhay po. Nakababa na. Ay, nangalay si Cardo, ha. Isang araw na <laughs> naka, nakasakay itong mga ito. Mabibigat din eh. Ayan, oh. Si Tyson pala ang pangalan nito. Yung binila natin ito. Tyson Chandler. Ayan, si Tyson. So, maganda din po ito. Kumpara sa gano'n, ano. Kasi, ano yan? Ayun, ayun, yung hinahabol na aso, oh. Nakapasok dito, ah. Check, check itong mga asong ito, ah. So, ayan, ito po ay dalawang Japanese orange ilalagay natin dyan. May nakita ako nakapaso lang avocado, pero ah, hindi, ano, no. Ah, pang ano lang yan. Maganda talaga sa lupa siya. Lipat natin. Hindi ko lang po itong kiat-kiat. Subukan natin yung kiat-kiat. Mukhang okay naman siya sa ganyang paso. Tingnan natin. Ah, ayun yung may ispat na aso. Oh, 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 oh. Yan yun! Yan yung asong yun. Baka Muslim yun eh, no? Muslim. Ayan, baka ah, marami pong aso dyan sa kabila. Ha? Ay, mamaya na lang, dadaanan ko yung ano. Magpa-home service na lang tayo, kaya ano. Sira po kasi yung ref sa taas, paayos natin. So ayun, itong lupa, may kausap ako, vermicast. Kaya lang sabi ko pure ba, kasi marami pong nagbebenta. Medyo may kamahalan talaga ang vermicast. Ito kasi nga nabili natin, one hundred pesos each lang naman to. Para ito, wala pa pong sustansya itong lupang ito. Kahit sabihin nila na merong ganyan-ganyan. Uh, ito po, ang composition nito. Teka, dito pakita ko lang ano. Tiningnan ko, ayan o. Carbonized rice hull at coco peat. So ito, pampalus lang po ng soil. Ayan o, pampalus ng soil. Sabi kasi nila organic soil eh. Hindi, hindi po. So hindi po soil to. Actually, wala nga soil to. Tingnan nyo naman oh. Ano lang ito? Carbonized rice hull na hinaluan ng coco peat. Oh, mainly, no? Na kaya napakagaan eh. Ang gaan eh. Magaan po siya. Nabasa lang ng, uh, ng ulan kagabi. Pero magaan po siya. So ito, pampalus lang ng soil. Ang kailangan lang po nitong nito, kailangan natin siguro is twenty-five percent of this. Ah, uh, sabihin mo ng uh, twenty-five percent ng uh, cow manure, tapos fifty percent na pwede natin gamitin na garden soil. Kung makakabili po tayo. Yung maganda nilang uh, dinadala na garden soil dito na tambak. Minsan makikita niyo po ang ganda, di ba? So yun ang magandang haluan nito. Tapos lagyan mo ng, sabihin mo ng forty percent na lang noon, may konting vermicast. Pangit din kasi masyado maraming vermicast. So may vermicast ka, tapos meron ka pang carabao manure na decompose. Yung naka-compost na. So ayun. Sana makakuha tayo. Hindi naman po gaano nagmamadali pa. Ang importante lang naman mailipat natin ang dalawang Japanese orange saka isang kiat-kiat siguro. <laughs> Kiat-kiat. <laughs> Ang ganda oh. Ang dami kong naka-line up na trabaho ngayon. Ah, punta pa ako ng munisipyo kasi yung uh, ano, yung fire uh, ano namin, yung fire uh, permit namin. Eh nakahiwalay pa kasi ng date yon. Dapat kasi nung January inayos ko sana isahan na lang. Sabi niya, sir, October pa yung uh, expiration nung sayo. Balik ka na lang ng October. Ngayon tuloy na maabala pa tayo, no? So, di bale, ganun talaga. Sa yung mga fire extinguisher, pinuntahan na nila last week at uh, nag-refill. Nako, mahal din, mga one thousand ang isang ano. Buti nga tayo, apat lang ang fire extinguisher natin. Si Ka-Farmer Froilan, walo ata. <laughs> Shout out sa iyo, brother. <laughs> Ayan. So ito, konti na lang. Kinaykay ng mga Nokmans. Ito, hindi naman nasaktan yung ating ano nung linipat. Okay lang yan. Kailangan na po mailipat. Ito yung ating uh, latexless. Ito, kailangan na rin mailipat, oh. Ang ating, uh, saan kaya ito? Mga sulok-sulok lang, ano? Pwede na sigurong kakao, 'di ba? Yung mga kakao natin. Pwede na siguro dyan natin isingit, no? Medyo mala. Bagay, pili kasi, oh, lapit. Hindi na pwede. Wala na tayong mapaglagyan dito. Grabe na po. Kailangan ko nang bumili ng panibagong lupa. <laughs> Ang tanong, may pambili? Wala eh. So, ayan. Ah, pangarap ko magkaroon ng orchard, mga farmer, kasi mga avocado. Kaya lang hindi talaga obra dito sa sa Pampanga. Maganda talaga mga high altitude. So, okay na tayo na pinipilit natin makapagrambutan, di ba? Ayan, oh, rambutan, lansones hindi muna. Saka pag nag-success tayo dito, susunod natin lansones, pero mahirap pagsabay-sabayin. Dahil uh, alam niyo na, mahirap po. Challenging ang uh, pagtatanim ng rambutan dito sa Pilipinas, ay sa Pilipinas, sa Pampanga, lalo na po dito sa Arayat. Talagang uh, matindi po ang init pag summer, nasusunog yung dahon. So, tingnan na lang natin kung kakayanin natin. Ano ba tong asong ito? Pakalat-kalat. Wanderer? Kawawa naman, ano. Hindi naman asong ulol yan, ano. Ayan mga ka-farmer. Ito po yung lupa na kinuha ni Rambo, which is uh, Kapos na rin. Tapos si Kong Kong meron doon dried uh, Carabao manure din na nakatambak doon. So kailangan natin, sabi ko nga kay Kong Kong kahapon, kung kailangan ko ng ano, kuya ang dami ko na. Kong, eh, gusto ko yung sinlaki ng bundok rayat ka. <laughs> Natawa siya. Hindi kasi iba kasi, sabi ko na nga, iba yung iniisip ko sa iniisip nila. Kaya hirap din ako magbigay ng instruction talaga eh. Minsan kahit i- eh, ano muna sa kanila halos lahat ng paliwanag, iba pa rin yung iniisip niya. Sa kanya marami na po yung dalawang sako. Sabi ko kung hindi, kailangan ko yung buong suyudin natin yung San Juan Banyo, mga Carabao manure, dalhin natin dito. Si ano nga sana, si dito kay Dodong oh. Di ko pa siya nakakausap. Kaya lang ang dami niya kasing aso. Bibigay niya naman yan eh. Ang dami eh. Ang dami nga lang talagang aso. So ito ang ating uh, abangan. Tapos minsan pa, mi, minsan pa mga farmer, kinakain din yung dahon niyan. Parang nalulusaw yung mga dahon. Tapos ang bala ko sana, tanggalin ko yung mga damo na nakapalibot sa kanya, lalagyan ko ng mulching yan. Ito, mamulchingan ko ng kahit one meter by one meter na ano, one square meter. Nakamulching siya para pag naglagay tayo ng fertilizer. Ito nakakaagaw pa po kasi yan eh. Maagaw pa yan. Pero ako naman masaya kasi nung tinitingnan ko yung mga bagong dahon niya, ito yung mga lumang dahon. Ayan, ito yung pinakikita ko sa inyo. Yan, mga lumang dahon yan. Yung binili ko, ganyan po yung dahon niya, sunog-sunog. Dahil siyempre hindi pa po siya naka, ano din, di ba? Tagal niya kay tita eh. Actually, ang dami nila. Eh, pangit na nga yung nakuha ko dahil tagal ko po rin pong pinag-isipan bago kumuha eh. So, pero lumaki na. Lumalaki naman po ang uh, katawan. Importante lumaki po yung mga katawan niyan. At yung mga bagong dahon ay, ayan na. Oh, tingnan nyo, hindi po nasusunog. Di ba? Hindi naman nasusunog. So, okay yan. Tapos ayan oh, dumadami pa yung mga dahon. Sana yumabong. Yun ang ating uh, goal. Ayun, maghahalo ba ako ng ito, kailangan namin ayusin. Ang ganda, pang Yolanda. The best in the West. Pang Yolanda. Pansin nyo na andito yung bubong. Ano, baka sabihin nyo, tanga naman ito yung ano. Kasi pag gumanon po, yung init ng alauna, alas dos, sakto yan, nakalilim. Ito, additional na lang yan. So, ayan, iikot na ako sa taas at uh, ten, nine, nine fifty. Paparonda pa ng ano. Alam niyo ba yung schedule ko kahit dito lang po sa farm, may ikot lang ako. Ang hirap din pong hatiin ng oras. Dahil kagaya niyan, gusto ko pa pong magluto ng sinigang sa miso. Ako ang magluluto. Kasi iba yung luto ni Papa Yang sa luto ko eh. Hindi niya ginigisa yung kamatis. Ako lutong-luto yung kamatis bago ko ilagay yung sabaw. Tapos sinigang sa miso. Eh, yan, kumuha na ako ng Wala din. Tinira din po. No? Ang tagal kong hindi nag-spray. Hinayaan ko lang. Pinasok po ng uod yung mustasa. Wala na. Ilang week, ilang days lang na hindi ko nasilip at uh, napabayaan. Kasi ayoko na mag-spray kasi kakainin na yan eh. Pang harvest na. So hinintay ko nga sana kay Tita Ligaya. Problema tita, wala na. Negative tayo sa mustasa mo. Wala na, tinira na po. Ayoko naman na spray ibigay sa inyo ng, di ba may spray, hindi na healthy eh. Grabe yung ano, tinira pa din yung mga lintik. Ayun na, wala na, wala natira. Oh, yan po ang mangyayari sa inyo. Pagka, oh, tingnan nyo, dami tindi, no? Uod. Hmm. Nung ano, naandito lang. Pero ayan, gumapang na. Oh, pinilian ko na yan. Ayan yung may mga sapot-sapot na bulate. Ayan, oh, green. Ang dami, oh. Kita nyo? May mga uod pa. Ay, may mga... So, wala na. Tinira. Ayan, mga lintik. Hmm. Gumapang eh. Kamali ako. Dapat uh, sinacrifice ko na yung nakita ko na may uod. Lumayo na sila. So, ganun talaga. Kaya nga tama, sobra-sobra din po yung vegetable talaga. Mas maganda onion leeks na lang. At uh, magtitira tayo ng uh, ilang plot lang para sa greens natin. Pero the rest, kangkong, bok choy at ano siguro. And then the rest, baka mag uh, ano tayo, mag uh, ano ba tong asong to? Mag onion leeks tayo. Ano ba tong asong to? Ano ba gusto mo dito? I have ano na. Napakarami ko ng uh, alaga, boy. Ano ba to? Nakakatakot ito. Baka may rabies to. Baka makipag-away sina ano, ma magka-rabies pa yung mga aso ko ah. Ganun daw yun eh. Pag nakagat ng may rabies, wala na. Nakakarabis din. Kaninong aso ito? Pumupunta ka dito. Yari ka. Negneg pala, patay na. Ah, pinagpahinga na rin si Negneg. Kasi si Negneg po matanda, kapatid ni Marjo yun. Medyo matanda na rin. Tapos yun, may problema na sa kidney. Kaya yun, nakita na lang po namin, ano na, matigas na. Yan, ah. Ito tayo mga ka-farmer. Nakabili na pala ako ng pintura para sa ating paso. Tapos uh, nakabili ako ng pala. Ito. Itong palang ito, pinturado na. Singtibay din lang ng Lagari na binibili ko. Tingnan nyo. two hundred eighty mga ka-farmer ha. two hundred eighty sa Ritsan. Pero same din lang po ng yung nabibili ko doon. Ayan oh. Sa hardware na six hundred. Ito two eighty. Diba napakamura na. Ayan oh. Lagari. Yan. So medyo nakatipid tayo dito. Tapos pinturang pangpaso natin is parang uh, blondie ng kaunti na black na medyo may pagka-brown ng kaunti. Tapos maganda kasi dito yung Ritsan, yung binibilhan ko ng mga bagay-bagay. Mura. Ito forty pesos mga farmer. Tingnan nyo naman, magkano lang to? thirteen, ah, thirty-three din pala. So ayan, akala ko thirteen. Mura pa din, di ba? forty, eight pesos ang difference, seven. O yan. Mga farmer. Tapos, sana magkasya, pero kailangan pa pong linisin yung ating paso na isa. Ayan. Oh. Medyo kailangan brushin ng kaunti yan. May mga matagal na pong hindi ata na ibebenta ito. Pwede ko bang pagulungin to? Naku po, napaka, ah, napakahirap. Bayat ya. Bigat, mabigat. So napaka-importante yung butas. Kailangan anuhin natin yung butas kasi yung butas po ay mahalaga yan dahil baka mag-waterlog tayo naman. So kailangan ng butas yan. Ito okay naman yung butas niya. Okay, yung isa kailangan tibagin. Medyo barado. Ito, okay. So very good. Yan. Tapos shoutout pala kay Ate Victoria ng uh, saan ba siya? Kalimutan ko saan sa U S. Yung kumain po dito last last Saturday na ating uh, ano, yung taga-Kupang. Ayun. Yung na-meet natin sa palengke. Nagdal- galing siya ng ano, ang daming pasalubong. May patis, may pusit na ano, yung tinatawag na uh, kalung kalanggutan. Tapos meron siyang pasalubong na ilang pirasong niyog na semi-dwarf. Ngayon, ito po ilalagay ko muna sa malaking seedling bag. Kasi doon ko po itatanim ito sa gilid dito sa tata aanuhan natin. Uh, tatambakan kasama ng mga avocado pa na iaangat natin. So ilalagay ko muna sa malaking seedling bag ito para summertime ay mailipat na natin at tatambakan po muna yung gilid na yon doon. So ayun, kasi wala na akong mapagpwestuhan sa kanila.
So ganun ang gagawin natin. Tama-tama, may nyug din doon. So magkakasama na po sila. So ayan. At nagpa-deliver din ako ng yung chicken manure na may ipa. Kahit sampung piraso. Ihahalo natin doon sa coco peat. Tapos baka bukas project ano tayo, Operation Carabao Manure. Papakuha ako. Ah, si Kongkong siguro, tsaka si Rambo siguro. Pa-extrahin na lang natin kung walang lechon. Sila ang uh, maghahakot ng mga dumi. <laughs> Dito sana oh, ah, maano natin, makausap ko si Dodong. Ang problema ay ah, yun nga yung aso, mga farm. Pero ang dami niya sigurado. Dami niyang baka eh. Ang maganda dyan, hindi na dadamputin. Na andoon yan sa may, yung dati kasing yung poultry na yan, di ba wala na ngayon manok. Diyan po natutulog yung mga baka. So sigurado, marami pong droppings dyan. Marami ang uh, manure. Baka tuyo na yung iba, babasain na lang natin, di ba? So, uh, nako, sana no, makakausap natin si Dodong. Baka marami ta pagbigyan tayo. Ayan. Pipintura, susundo na ako. At inayos ko yung ano, one week pa daw bago makuha yung permit dahil nag, nagloloko daw yung kanilang system. Ayun ang problema. Pero hindi naman. At least naka ano na, naando na, ayusin na lang nila. Uh, ayan na mga farmer. Pakain ako ng uh, kalapati at late na ako nakauwi dahil ang tutor pala ni Chichi ay nakakalabas na po ng two, quarter to ano na siya naka ano, naka may ibon tayong ayaw pumasok oh. Pero natuto na yan. Lumabas siya uli eh. So pang ilang beses niya uli yan na pangalawang beses niya pa lang yan napapasok. So medyo nag ano pa siya. Ayan oh, pagka nakapunta na doon sa butas. Ayun, pasok. Ayun yung trapdoor sa likod mo. Ay nako, wala ka nang pagkain yan. Ay, lumipad pa. Kamote. So ayan mga farmer, ah bukas try natin mag pintura ng uh, paso. Tapos yung isang tatlo lang yan eh. Dapat pala apat binili ko, no. Itong kiat-kiat ilalagay din natin sa paso din yung isa. Experiment. Gusto ko nga sana avocado, kaya lang parang pahirapan naman natin masyado. Nakita kasi ako nakapaso eh. Pero wag na. <laughs> Wag na. Mga rambutan natin, alagaan natin ang maigi yan. At uh, yan naman po ay aanuhin natin. I-shade natin yan. Japanese orange, may bunga na. Nasaan ang isang bunga? Nahulog na yata. Ay, ito, nag-iisa. Nasaan na yung bunga mo?
Nasaan na yung bunga? Pinitas na yata ah. May bunga ito eh. Wala na. May bunga tong isa. Napitas na yata o nahulog mga farmer. Ayan, nahulog na. Anyway, talaga ang buhay. Sayang ah. Ayun pala. <laughs> Medyo madilim na. Ay! So, ayan. At uh, mamayang gabi, ako naman po ay mag-i-spray naman ng fish amino na naman tayo. O kaya yung ano, Peters. Peters na lang siguro. Spray tayo ng Peters. May mga ipapat pa pala ako na orchids din. Ang ganda ng dancing lady natin, oh. <coughs> I-ano ko to, ayusin ko po ito, dancing lady. I-aano natin doon sa paso na nabili ko. Hmm. Ayan. Sana no maraming bulak, ibulaklak. Medyo nag-a-adjust pa po sila. Uh, hopefully, sana marami pong magsabay-sabay sila. Ang gandang tingnan yan. O yan, marami pong salamat at magandang buhay. Tanggalin natin to. Why? Ayun oh, ang ganda oy. Ang galaw pa oh. Ayan oh, ganda ng ugat niya. Ano, tanggal yan ah. <laughs>